Ang mga balitang pang-consumer at kalakalan. Dumoble po ang presyo ng ilang gulay sa mga pamilihan sa Metro Manila. Higit doble ang itinaas po ng presyo ng luya mula sa dating one twenty. Ngayon po ay two fifty na ito mahigit. Sumipa rin po ang presyuhan ng ampalaya sa one forty pesos per kilo mula sa dating sixty pesos lamang. Ang pechay Baguio naman mula sa dating seventy pesos ay one twenty na ngayon. At mula din po naman uh, twenty hanggang forty pesos ang patong sa presyo po ng iba pang mga gulay. Kasama na riyan ang siling labuyo, patatas, repolyo, carrots, kamatis at sayote. Paliwanag po ng mga tindero, ito'y dahil daw sa pagtaas ng presyo po ng gulay mula sa mga suppliers na nagsasabing, opo, tumaas daw po ito uh, pero hindi binabanggit ang dahilan. Uh, huh, baga ire.
No explanation.
Opo, um, sige.
Mm-hmm.
Samantala, nanawagan naman, Angela.
Oo, nanawagan naman ang ilang stakeholders na magsagawa na lamang ang gobyerno ng periodic review sa mga taripa. Mas mabuti raw ito kaysa sa tabasan na lang ang mga taripa hanggang twenty twenty-eight. Kasunod po yan ng pag-aproba ng National Economic and Development Authority o NEDA sa pagpapababa ng taripa sa bigas na fifteen percent. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, isinusulong daw ng mga stakeholder na gawin ito kada apat na buwan o kada taon. Iginiit daw kasi ng mga stakeholder na hindi naman magmumura ang bilihin kahit babaan pa ang taripa. Kasabay po niyan, humiling din si Tiu Laurel na makahanap ng balanseng polisiya ang gobyerno kung saan kinukonsidera hindi lang ang mga consumer pero, pero pati na rin ang kapasidad ng lokal na agrikultura.
Tuloy po naman daw ang operasyon ng Ninoy Aquino International Airport kahit na gumugulong ang upgrade nito sa electrical system. Yan nga po'y matapos i-anunsyo ng Manila International Airport Authority na magkakaroon ng maintenance mula Miyerkules, June nineteen hanggang bukas. Kasama rito ang mga functionality test at termination procedures sa walong electrical substations sa Terminal three. Tiniyak ko naman ng M I A A na iiwasan nito ang peak hours ng operasyon sa N A I A. Meron ho naman daw hong mga generators na, na napapatakbo sa mga lugar na apektado ng maintenance schedule.
Muli namang humina ang piso kontra dolyar. Base sa datos ng Bankers Association of the Philippines, nagsara ito sa fifty-eight point seven five five level kahapon. Sabi ni R C B C Chief Economist Mike Ricafort, nahila ito ng pagpapahiwatig ng U S Federal Reserve na kailangan nitong panatilihing mataas ang interest rates. Nag-aalangan kasi ang Fed sa pagtabas nito dahil sa mataas pa rin na inflation. Humina rin daw ang retail sales sa Amerika.
Hindi lang po ang currency ang humina dahil lumamya din ang Philippine Stock Exchange Index kahapon. Sa pagsasarado po ng Stock Exchange, bumaba ng two point seven seven points ang P S E I para po magsarado sa six thousand three hundred level. Ito na ang ika-anim na araw na nagsarado po sa red ang P S E I. Sabi po ni PhilStocks Financial Research Analyst na si Claire Alviar, nasa green naman daw po ang local bourse sa malaking bahagi po ng araw. Yun nga lang, wala na pong sumulpot na kapitalista, kaya bahagya itong humina bago magsarado.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.